Isang dump truck naman ang nahulog sa drainage canal sa bayan ng Leyte. Isang patay, 14 ang sugatan. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32. Jimmy, maupay nga aga.
Isang patay, 14 ang sugatan matapos mahulog sa drainage canal ang isang dump truck sa bayan ng Leyte, Leyte. Kinilala ng PNP ang biktima na nasawi na si alias Oliver, 38 anyos, construction worker, residente sa bayan ng Capoocan, Leyte. Sugatan naman 13 katrabaho ng biktima, kapwa construction worker at ang driver ng truck na nakilala kay alias Ricky, 44 anyos ng barangay Bacolonad, driver ng Wilbar Sand and Gravel. Nangyari insidente sa National Highway, Barangay Calagisi, Leyte, Leyte. Sa investigasyon ng PNP, mga biktima ay nakasakay sa dump truck papunta sa kanilang trabaho. Galing Capoocan papuntang Barangay Calagisi sa Leyte, Leyte. Pagdating sa naturang barangay na wala ng kontrol ang manibela ang dump truck at nahulog sa drainage canal. Resulta, nagtamo ng mga sugat sa katawan ang mga biktima at ang driver kaya itinakbo sa Municipal Rural Health Unit. Subalit idineklara na dead on arrival si alias Oliver ng attending physician. Ang 14 naman na mga pasahero at ang driver ay inilipat sa OSPA Ormoc Hospital para malapatan ng kaukulang lunas. Mula dito sa DYVL Action Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.